Natin kung kaya.
What's up mga buddy? Yun. Shoutout kay Kuya Migong.
Kaya.
Ace. Hey!
Kuya, hi ka sa vlog.
Ace. Hi Kuya. <laughs> Let's go.
Natuloy din.
Natuloy din ng San Andres. Let's go.
Yes.
Wow. No, pupunta na po kami sa San Andres, no? Sa may Alibijaban Island. Let's go!
Di.
Ito po yung port nila mga buddy, no? Yan. Yan, yung mga maghahatid ng bangka. Pumunta dun sa island. Oy, wala! <laughs> Let's go! Nalaglag mga buddy! Anong nangyari? Anong nangyari pare? <laughs> Nalaglag yung mga dala. Yan, excited ka. Excited kasi kayo. Ha?
Lapit-lapit lang Quezon ay.
Excited kasi. Hindi tinitingnan yung gamit eh. <laughs> So, what's up mga buddy? Yan, sasakay na kami dito sa bangka. Yan yung bangka sasakyan namin, papunta sa island. Ang bangkero namin si Kuya Jepoy and shoutout kay Kuya Migong. Go!
Dandahan lang, Sara, madulas. Sige po.
Op, op! Diretso na ha. Go! Thank you po. Let's go!
Okay na, maglalaro tayo mamaya.
Sasakay na kami mga buddy.
Giatay! Be, doon kayo para balance. Ay, hindi. Dapat doon ka. Balance yung bigat natin. Dito ka, bes. Doon ka, bes.
Oh, wow, wow!
Wala?
Yes.
Medyo may alo kasi sir ay.
Sige po, okay lang po. Basta makarating na ligtas, let's go! Punta na kami sa isla mga buddy. Hey! Kinakabahan! <laughs> Shoutout sa bangkero namin, si Kuya Jepoy. Let's go! Oh my God! Medyo kabado na si Ate Ella!
Lakas ng alon, oh. Holy shit! Woo! Ang lakas ng alon mga buddy. Pero sabi ni Kuya, dito lang daw yan. Pag nasa island na, wala na masyado yan. Kaya kabisado kabisado nila Kuya yan kung kaya ba. Ah, let's go! What's up mga buddy? Yay! You know? Dito na po kami sa Alibijaban Island. Nandun yung port kung nakikita nyo. Andun sa dulo yung port. Ngayon, tumagal siguro ng mga fifteen, uh, twenty minutes ata yung biyahe ng bangka. Tapos, medyo may kalakasan din yung alon mga buddy. Kaya yung mga pupunta dito, uh, mas maganda yung malaking bangka. Pero yung makukuha nyo yung malaking bangka kapag marami kayo. Kami kasi medyo maliit lang kasi apat lang din kami. Ayun, ang ganda dito mga buddy. Pinong-pino yan tsaka puting-puti. Let's go! Yung tinuluyan namin mga buddy, no? Uh, pinatuloy lang kami nung bangkero dito sa may bakanting lote. Since wala kaming kausap dito sa loob ng Alibijaban Island. Shoutout sa bangkero namin si Kuya Jepoy. No, let's go! Power sa'yo kay Jepoy. No? Uh, pinaka-activity nila dito, yung floating cottage and then yung mangroves. Yo, what's up? What's up mga buddy? Dito na kami sa Alibijaban Island mga buddy. No? And nag-iikot lang kami dito. Medyo lalakasan ko na lang yung boses ko baka kasi hindi nyo marinig. Medyo malakas yung hangin. No, story time lang muna mga buddy, no? Bago kami makarating dito, dapat kahapon pa kami. Yan, dapat kahapon pa po kami dito kasi gusto namin mag-overnight dito sa isla. Pero ang nangyari kasi, nakarating kami ng Port San Andres ng hapon na, mga alas tres ata or two thirty. Sabihin natin, two thirty. Kasi ang bangka lang, ang bangka mula sa Port San Andres hanggang sa Alibijaban Island is hanggang five P M lang sila nagsasakay or naghahatid ng turista or guest dito sa Alibijaban Island. Ngayon, nangyari, nakarating kami na sa Port San Andres ng two thirty P M and pagdating namin doon, na-cancel po lahat ng mga pupunta ng Alibijaban Island kasi sobrang lakas daw po ng hangin. Pinagbawal siya ng Coast Guard. So anong nangyari, kumuha na lang po kami, nagpalipas po kami ng gabi dun sa Port San Andres. May mga matutulugan naman dun. Uh, kinabukasan, which is ngayong araw, tsaka kami pumunta dito kasi medyo kalmado na yung tubig. So sa mga gustong pumunta dito, no, mga buddy, take note nyo na lang, or dun sa mga kausap nyo kung maganda ba yung uh, weather, kung safe ba siya. Katulad nung nangyari sa amin, expect the unexpected nyo na lang kasi nga uh, anytime pwedeng makancel yung schedule nyo. Pwede siyang ipagpabukas kung kailan kalmado yung dagat para makarating dito sa Alibijaban Island. Kasi ang nagde-decide po kung pwede nang pumunta dito sa Alibijaban Island mula Port San Andres is yung mga Coast Guard. Hindi po pinapayagan yung mga bangkero na, <clears throat> na maghatid ng guest dito kapag malakas yung alon. So, konting information lang yan mga buddy. Hopefully makatulong sa inyo, no? So, yun lang naman mga buddy, no? Dinagdag ko lang yung ganong information kasi baka mamaya mangyari sa inyo yung mangyari sa amin. Uh, yung sobrang excited kami kahapon kasi two thirty, hinabol talaga namin yung oras namin. Pero yun nga, uh, sobrang lakas ng alon, sobrang lakas ng hangin, hindi pinayagang makapunta dito sa Alibijaban Island. Ang ginawa namin, pinagpabukas na lang namin ng umaga, which is ngayong araw. And yun, sulit naman, no? <laughs> Baka Alibijaban Island yan. Power! Peace! What's up mga buddy? Woo! Let's go! Let's go mga buddy! Woo! Mga buddy! Woo! Mga buddy! Let's go! Woo! Let's go Alibijaban! Power! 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 So ngayong araw mga buddy, no? It's already ten, no? Alas diyes ho ng umaga, no? ten thirty-eight A M, no? Ha! And andito pa rin kami sa Alibijaban, no? Ini-enjoy ang kalikasan. Ace! Alibijaban, no? Kalikasan. Rhyme, bitch. Let's go, Alibijaban! Power! Iniwanan ho kami ng tour guide namin. Kuya Jeffoy, shoutout sa'yo. Ha! Power sa'yo. Power sa pamilya mo. Woo! Let's go! Ah, mga buddy, nandito kami sa cottage, no? Ang rating nila dito sa cottage is three hundred per hour, no? Ah, ito, ilan na kayong tao doon, no? And itong cottage na to, kaya hanggang thirty persons, no? Apat lang kami, no? three hundred per hour, no? Okay na rin. Let's go! Let's go! Let's go, Alibijaban! Power! Woo! Power! Woo!
Kuya, hindi na papasukan.
Power! Peace! Ito yung upuan nila, mga buddy, no? And lamesa, no? Kain na, lamesa, pare, di ba? And then, swimming pool, para sa mga bata, o para sa mga natatakot lumangoy, may tali naman dyan, pare, no? Boom! No? And sa mga gustong tumalon, you know, Lee, talon nga, one, two, three, go! Two, two, tang ina, pare! Power sa'yo! Recommended sa inyo to. Alibijaban Island. <laughs> Let's go! Kung ako sa inyo, pumunta na kayo, mag-book na kayo, no? Ha! Woo! Napakaganda mo, Alibijaban! Let's go!
Ang saya-saya!
Twenty minutes later.
So mga buddy, <laughs> let's go. Uh, andito kami sa mangrove ngayon. Yung pinaka last na activity nila dito, no? But actually, hindi naman ganun karami activity nila dito sa Alibijaban. Ang napakaganda lang talaga dito is yung tanawin. Ayun, no? Napakaraming puno na maliliit lang siya. Sobrang daming puno na maliliit lang. Pero ang highlight nito, yung magandang <clears throat> maliliit na puno na nakalubog sa dagat. After dito sa mangrove, pabalik na kami doon sa port, sa port ng San Andres. And magbabanlaw lang kami and then uwi na rin kami ng Calauag. <clears throat> Kasi babiyahe pa kami. Balik muna kami sa tent namin mga buddy. Yun, nagtayo lang kami ng maliit na tent. Yun, no. Yun. Yeah, yeah, yeah. Kasi mamaya pa kami babalikan ni nung tour guide namin, si Kuya Jepoy. Mamaya pa kami babalikan ni Kuya Jepoy, mga two thirty P M So nagtayo muna kami ng maliit na tent. Yan. Para lalagyan ng mga gamit and matutulugan o mapagpapahingahan. Let's go! Power! Yung mangrove mga buddy. Yan ang mangrove. Ba? Kita nyo? O, ilalapit ko kayo para makita nyo. Yan. Yan ang mangrove mga buddy. Yan. Yan yung mga maliliit na puno na yan. Tapos may sandbar din dyan mga pare. Yan. And sobrang linaw ng tubig dyan mga lods. Ayan o. O, diba? Puting-puti yan pare. Hmm. Ito yung pinagmamalaki nilang mangroves dito. So mga buddy, no? Um, time check, it's already two P M ng hapon mga buddy, no? And nagpahinga muna kami saglit, natulog lang ako saglit kasi pagod na pagod ako eh, no? Pagod na pagod ako pare. And alas dos na and darating na rin yung bangkero namin, si Kuya Jepoy. Kuya Jepoy, nasaan ka na? Kuya Jepoy, nasaan ka na? Power sa'yo. Ha! And siguro, uh, dito ko na rin tatapusin tong vlog na to, no? Ha! Magandang pagkakataon to, no? Yan oh, sunog na yan, pare.
Sunog na ako mga buddy, no? Ha! Papakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda yung mangroves na yan, no? Bangs! Kita niyan, mga mangroves na yan, pare. The best, no? Mga mangroves na yan, pinagmamalaki ng Alibijaban Island. Kaya kung gusto yung pumunta dito, mga buddy, no? Ha! Tara na! Tara na sa Quezon! Power! San Andres, Quezon! Alibijaban Island, no? Ha! Let's go! Yes! This is the right moment to finish this vlog, no? Yes! Umi-English si Paddy! Ha? This is the right moment to finish this wonderful vlog. And sana nag-enjoy kayo sa panonood, mga buddy. Salamat, pare. Umabot ka hanggang dito. Ha! Let's go! Ha, kung di ka pa nakaka-subscribe sa mga bago dito, subscribe ka na, pare, no? Ha! Yes! Sumubscribe ka na, pare. Kung na-enjoy mo tong video na to, i-subscribe mo na yan, pare. No? Huwag ka nang mag-alinlangan. Ha! Click like, no? And subscribe. Power, no? Power sa iyo, pare. Maraming maraming salamat sa nakaabot na naman sa dulo ng video na ito. And sobrang nag-enjoy ako dito sa Alibijaban Island, no? And sana kayo rin, no? Ah, mabigyan nyo ng pagkakataon yung sarili nyo mag-unwind sa napakagandang lugar na ito, no? Let's go! Power sa inyo lahat, mga buddy. Maraming salamat, no? Sa mga nanonood sa akin dyan, kahit minsan lang ako nagbo-vlog, no? <laughs> Let's go! Salamat din sa mga kasama ko. Yan, Bangs. Sila Ate Ella, nawala. Nawala, pare. Yun na nga, no? Outro ko na to, mga pare. Let's go! Salamat sa inyo lahat. Power sa inyo lahat, mga buddy. Let's go! Power! Peace! Let's go, Alibijaban! Power!